Ay, shit! Sabi sa minaw makamotor-motor ay. Thank you, Lord. Alami, asaminaw, oy. Uli sa bukid, guys. Lamig yung paminaw nga nakauli ko sa bukid. Aguroy. Buhay sa tanan. Grabe ang kalipay. Grabe. Grabe good. <laughs> Lami jud kayo akong paminaw basta na ako diri permente. Ha, ay. Inom din tayo sa tubig diri sa kuan. Ay. Grabe ka fresh. Murag ako. Diya din nagikuha among tubig oh. Diya ilalom anang ilalom anang kahoy. Diya gikuha among tubig ana. Manang ginagamit sa mga tao diri tanan, mga angkol nako, mga auntie diri tanan. Diri may gikuha og tubig. Mga presko kaayo, nature nature. I love you. Ay. <laughs> Ah, ay. Ay, basta na jud ko diri sa bukid. Lami jud kayo akong paminaw basta na ako diri permente. Ah, ay. <laughs> Hello. Hello sa tanan. <laughs> Naku, ko ni Agi. Muna ako mga auntie, ang mga mga relatives ako tanan. Mga gwapo, gwapo tanan. Why? Nanapod ko diri sa bukid. <laughs> Tanan.
Ah, picture din.
Video good oy.
Yeah!
<laughs> Anis Kuya Kaloy. Jo Jo, Staliloy. Si Mario Toy. <laughs>
Board. Baso.
Hmm, sige. Merinda. <laughs> Hello. Hello sa tanan. <laughs> Naku, ko ni Agi. Why? Naday midri karon ni Papang sa kuan. Sa
Abi man mo binuang
sa kuan. Among gipagbasan kay tamnan daw niya saging. Ang gitan-aw lang dali. Si Papang. Maria. Di dito pa boss pa jud.
ang ang tato, ang tato, mao na akong problema.
Pa boss.
Ipaputol na to na nak kato.
Sa.
Kanang kato. Kasulod pa na sa ato kana paputol na ko na mao na wala mo ko'y kwarta.
Kato sulod pa na katang dagkong
Naman goy kwarta. Ang kana dira wala na nadira pang.
asa. Kanang buyo-buyo sulod pa na diri sa tuwa. Diri. Ang kato aw ang kato.
Tungod dito sa boss Jod. Wahay. Wahay. <laughs> Lami agi sa pili makaulit di sa bukid ay kay presko kay mga hangin niya presko pagkay ko. <laughs> Mo na imong lugar di sa bukid. Puro gumahan. Asa ka mulingi gumahan. Anya pagbali nimo sa pikas ako man. Agay. <laughs> Ay! Mayong adlaw na po diya sa inyong tanan. Uhay! Yes man, sa pag-usab, mayong adlaw diya sa inyong tanan. No, naday ko diri sa among bukid karon. So nalang daw ko'y klaruhon sa tanan, no. So sa mga wala nakasakay sa akong mga joke. So mangayo lang day kog mga mangayo lang day kog pasaylo sa inyo ha, sa mga lapses. Kitang tanan kinang kitang tanan tao wala man jud perpekto diri sa kalibutan. Pero diha man kita mogikan sa mga kamalian bago ta makaamgo mga maabot ta sa mga tama nato nga panghimuon. So mangayo lang day kog pasaylo sa inyo ha sa mga wala nakasakay sa akong mga joke, no. Actually angkon man pud ko sa akong kaugalingon nga nagid pud ko'y mali og mali gyud pod bitaw sa tinuod lang. Actually nadungog lang man pugod nako ni sa sa, sa mga sa mga sound sa budots manggod. Unya nadungog nako siya motong akong gigamit abi nako okay ra, okay ra. Abi nako okay ra motong gigamit ako sa entertainment. Pinaagi sa kukuan wala pud ko nag wala pud ko naghuna-huna nga lain di ay sa tanan. So pasaylo ako ninyo, no. And uh, anak man gyud na ang tao kailangan tanan man gyud ta na man gyud kamalian pero need gyud nato itama ang mali. So samtang karon ag gina ginahinay-hinay na pud nako ag-adjust og ang tanan para para maliwanagan pud mo, no. Og mura to, daghang salamat sa inyo tanan. And labi na sa mga kabatan-unan, sa mga ato mga kamagulangan, pasaylo ako ninyo sa mga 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 joke nga dili maayo. Og mura to, daghang salamat sa inyo tanan. Og amping mo kanunay, I love you gihapon sa inyo ha. God bless sa pag-usab. Uhahay lang gihapon kanunay.